Hello! Good morning! So, ayan nga, meron ako sa inyong ikukwento. Napuyat ako kagabi, grabe. Nantok pa nga ako ngayon, nakakainis kasi kagabi. Tingnan nyo to. Panoorin nyo to kung bakit ako napuyat. Gabi-gabi na lang to nangyayari. Namimihasan na. Kaya kailangan ko na tong i-report sa Facebook. Tingnan nyo, guys. Kainis! Ano ba yan? Wala pa rin siya. Gabi na wala pa rin si Daddy Gerson nyo. Ano ba yan? Nasaan ba yun? Nakaidlip na ako. Eh, sabi niya, ay, papasok na siya. Saan kaya nagpunta yun? Alam niyo ba, gabing-gabi na, wala pa rin si Daddy Gerson. Ayan, wala akong katabi. Where is my heart? Where are you? Gabing-gabi na, wala pa rin siya. Nakaidlip na ako. Nasaan kaya yun? Saan kayang lupalop nagpupunta yun? Ay nako, sigurado. Naando na naman yun. Tingnan natin. Tara, samahan niyo ako. Nakainis, gabing-gabi na. Tinitigyawat ako si Daddy Jason. Masira ang reputasyon ng mga sabong kong binibenta dito. Napupuyat na ako ng oras na. Dito siya, guys. Tingnan nyo. Tuturo ko sa inyo. At eto nga, tambak na yung tupiin namin. My God.
Ay, baka sa ano lang, ano?
Ayun siya, guys.
May wifi?
Diba, tambay? Dakilang tambay. Ayun siya, for the ML. Gabing-gabi na, anong oras na? May pinag-uusapan silang bakla. Baka may chicks ata to mga to, ah.
Yes, Silvana tayo. Nasa puta, tatlo dito sa baba, oh.
After 10 years later.
Yan, gabi na siya, umuwi. Uwi ka na! Tagal-tagal mo. Wiling-wili ka doon mag-ML. Doon ka na matulog!
Lumayas ka na! Visit. Nasaan na yun? Bumalik pa yata sa ML. Di ka pa papasok?